Dito tayo ngayon sa ano mga kainags, ano, sa The Bricks. Kukunin na kasi natin yung ano, yung in-order ni Mahal na Reyna na bed frame at saka kutsyon para sa amin. Pero sa ngayon, baka makuha pa lang natin ay yung bed frame. Pero tatanong na rin natin yung kutsyon, yung queen, kung nandyan na. Para isang kuhaan na lang. Teka muna. Ay, mas masinag na masinag ang araw kaya kailangan ko magsalamin. Sandali lang at nandito na tayo sa ano, sa ayan oh, customer pick up. Ah, tara, let's go. Ah, ganda ng araw ngayon, grabe. Tingnan niyo, naka-t-shirt na naman ako ngayon, oh. T-shirt lang, ano. Naku, tuloy-tuloy na yan. Huwag lang uulan at kumulimlim ang panahon. Nako, eh, kundi magsusuot na naman tayo ng sweatshirt. Pero ang ganda na ng forma natin, ano? Labas ng balat natin, oh. Eh lang, hindi ko alam kung nasisilaw kayo eh. Hindi ako nakalimutan ko maglagay ng pulbo sa bunbunan ko. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Na ano natanong natin yung kutsyon daw pala nandito na rin. Kasi ang ine-expect lang namin, ano lang eh, yung frame lang ano. Pero tinanong ko, sabi niya, nandito na rin daw yung frame, so makukuha na natin yung dalawa, frame at saka mattress. Iniisip ko lang, kakasya kaya dito sa truck natin yon? Kasi na-expect lang namin yung ano lang, yung frame lang nga eh, no? Tingnan natin ano, tingnan natin. Pero ayusin ko muna to. Bago natin ano, bago natin na iatras. Tanggalin ko muna yung mga laman nito, nako. Oh, ma, good news. Nandiyan na yung ano mo, yung bed frame. Makukuha na natin ngayon. Pagsasabay na lang natin. Andito na tayo sa ano, no, sa puwitan ng double check ko lang kung may espasyo. Ah, ito may espasyo. Para pagka nilagay natin ganyan, sakto lang, no. Atras ko ng konti. Atras ko lang ng konti. Sana kumasya, no? Sana kumasya yung ano, yung ano natin, yung kutsyon tsaka yung frame. Mahal na Reyna, busy-busy sa kanyang cellphone. Nag-FB. Yan. Hintayin lang daw natin dito ng 10 to 15 minutes. Handa natin yung resibo. Kailangan ko muna magsuot ng salamin, sandali lang. Masilaw ang ano, masilaw ang araw natin ngayon. Parang <laughs> may naalala ako dati. Alam nyo ba yun sa ano, yung kay Brad Pitt? Di ba pag nagsasalita si Brad Pitt, meron siyang isang apostol, nakaganon lang, tahimik na tahimik. Hindi nagsasalita, di ba? Yun, alien! Alien! Yeah. <laughs> <laughs> Sabi ni Mahal na Reyna, nananahimik ako dito, tumahimik ang kalbo ka. <laughs> Sisilaw ako sa ulo mo, kaya nakayuko ako, mambihira. <laughs> Wala ka ba salamin? O, salamin ah. Suotin mo, ma. Ayaw mo? Sige. Ay, bihira. Tapos mamaya, pagka nandyan na yung ano natin, yung ating frame, tsaka yung ating mattress, sila na yung maglalagay niyan dyan sa ano, sa likod ng truck natin. Tapos punta lang tayo doon sa harapan. Kasi kailangan ko pang ano yan eh. Itatali pa natin ano, kaya pumunta tayo doon. Kasi syempre babiyahe pa tayo. Kaya dapat nakatali talaga. Buti na lang may mga tali tayo dyan. Oh, Canada! Kung napapansin nyo mga kainags, no, si Mahal na Reyna ay naka-sweatshirt pa rin. Pero ako naka-t-shirt na. Tsaka mainit na talagang panahon. Hindi ko alam kung bakit naka-sweatshirt si Mahal na Reyna. Pero sabi niya sa akin kanina, kaya daw siya naka-sweatshirt ngayon kasi raw mahangin, malamig, pagkatabi niya raw ako. Yeah. <laughs> Amihira. <laughs> Parang wala lang ah. Ayan ah. Masyadong concentrate na concentrate dun sa kanyang pinapanood at pinapakinggan ah. Bihira si Mahal na Reyna talaga ano. Nakatingin naka-sweatshirt eh. <laughs> Ang init-init na eh. Sa bagay, kasalanan ko eh, no? Masyado kasi akong mahangin eh. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags ha. Good vibes lang. Habang naghihintay tayo, bihira. Tagal na eh, 7 minutes na tayo naghihintay rito eh, no? Meron pa tayo siguro 8 minutes to 10 minutes na paghihintay para sa mga gamit ni Mahal na Reyna. Bihira. Kinukuha na, ilalagay na. Yeah, thank you. Lagay natin ganun. Para. There you go.
What else?
Just put it like that. Oh, there's another one box there. Yeah, so ganito ang mangyayari ngayon mga kainags, ano? Ito yung sinasabi natin. Pero meron naman tayong straps para matalian natin siya. Ayan. Ma, tulungan mo nga ako, ma. Asa si mama? Ah, dito pala eh. Tatalian muna namin mga kainags. Sandali lang, ano. Talian muna natin. Ito, okay naman to. Hindi na malalaglag yan. Pero itong kailangan natin talian. Ah, sandali.
Talian mo na.
Ayan, so okay na. No? Nalagyan na natin ng strap dito. Pati dito na strap, nalagyan na rin natin ng strap. Ayan, hindi na ano yan, hindi na tatangay ng hangin yan. Tsaka mabagal lang naman yung takbo natin eh. Hindi naman tayo tatakbo sa Yellowhead. Dito lang tayo 60 km per hour. Yun. Tuwan-tuwa na si Mahal na Reyna. Nalo talaga. Bira. Magkakaroon na kami ng bagong mattress at luluwag na yung aming ano, aming kwarto. Kasi yung kama nga namin, nabanggit ko na nakaraan, king size. Medyo matakaw sa espasyo kasi hindi naman mansion yung bahay namin eh. <laughs> Isang hamak na lumang bahay pero masagana sa pagmamahal. Nakalang talaga. At natutulugan natin ano. Kaya so tara, hatid na natin to. Let's go.
Naka naman talaga. Tuwan-tuwa. <laughs> Inantok na kaagad. Nakuha lang yung kama. Inantok na kaagad. Oh. Gusto na talaga tulugan. So tamang-tama mamaya ma, pagka na-install na natin yung kama natin, binyagan kaagad natin, ano? No, binyagan muna, binyagan kaagad natin, wag natin patagalin.
Teka, tatanggalin mo.
Ibig sabihin tulugan kaagad natin, gamitin kaagad natin. <laughs> Ikaw kung ano nasa isip mo, <laughs> ang bihira. Natawa ka.
Binyagan.
Ano to?
Binyagan.
<laughs> Wait lang, tara.
<laughs>
Ma, sigurado ako wala, hindi pa aabutin ng isang taon tong kutso natin. Ano na to? Yung laglag na yung mga spring. Sigurado yan.
Bakit? Di ka naman mahihiga dun.
<laughs> Ah, hindi.
Wala.
<laughs> Siguro, eh, <laughs> siyempre pagka ginamit natin yan. <laughs> Sabi ko sa'yo, eh, ganda pa naman yan, sarap gamitin. Kaya tingin ko hindi abutin ng isang taon yan. Yung mga spring niyan, bagsak na kaagad. Bibili ulit yung bago.
Walang spring yan.
<laughs> Ah, bihira ka naman, mahal na rin. Hindi ka na mabiro. Bihira. <laughs>
Hindi ka alam.
Ay, ay, ay. <laughs> Dito na tayo sa bahay. Salamat sa Panginoon at safe tayo nakauwi. Medyo alalay lang ako sa pagtakbo kanina kasi medyo malakas ang hangin. Baka kako naisip pagka... Ah, hindi naman kasi hindi naman nakalampas dito eh, no? Mahirap kasi pag nakalampas yung kotse natin dito pag may hangin. Baka gumano, no? Lumiyad. Although nakatali naman to dito. Yan, ayos. O, tanggalin na natin to. Tara ma, tanggalin na natin tong mga tali na to.
May harang pala rito, oh. Na ginagamit sa ano?
Oh, meron yan. Oo.
Sa bahay.
Kaya malaking tulong talaga yung truck natin, ano? Grabe. Kaya <laughs> hindi ako nagsisi na truck yung binili natin kasi anytime na hakutan, eto, ganito, tingnan nyo. 'Di ba? Kasi dati nung hindi pa ako bumibili ng ano, ng truck, SUV pa lang yung sasakyan ko, namumroblema talaga ako sa tuwing meron akong bibiling mga drywall sa Home Depot or magbibili tayo ng fridge. Hirap na hirap ako, nakikisuyo pa ako sa ibang mga kaibigan natin, no? Maraming salamat sa mga kaibigan natin na nagpasuyo ng kanilang mga truck nung wala pa tayong sasakyan truck. Kaya sabi ko sigurado, ano, siguro advisable na talaga sa akin yung bumili ng truck kasi mahilig tayo maghahakot. Katulad nito, hindi na tayo na problema. Tsaka yung strap, dapat may strap talaga tayong baon lagi. Katulad niyan, laking tulong.
Nasa Manila.
O, bubuksan ko na po, mahal na Reyna, sandali lang po. Ang inyong kawal ay meron pang ginagawa.
Mamaya pa tayo matatapos.
Ah, hindi, lalagay lang muna natin to, hindi muna natin install.
Kasi ano eh.
Ay, kamukha ni Sayo, no? Yung aso. Ano rin yun eh, pitbull din yun eh. Lalagay natin dito. Yun, ako, ang sarap higaan nito. Nako po. Sarap binyagan yan, no, mga kainags, ano? <laughs> Nailagay na natin yung mga gamit natin doon sa ano, sa garahe. Hay, salamat. I-install lang natin yung pag may time tayo. O, hindi, wala pa tayong time yun, ha?
Bukas off mo.
Bukas? May lakad ako bukas eh.
Puro ka lakad eh.
Basta maayos natin yan, ha?
Puro ka lakad eh.
Eh, ganun talaga. Marami tayong day off eh.
Wala ka nang ginagawa dito sa bahay. Kami yung ano.
Dumi-dumi.
Dali na. Nakikita na ako matapos kitang tulungan.
Open mo na yan.
Mira naman, no?
Puro kalakad kasi.
Eh, natural, may paa tayo. Malamang nakaupo tayo.
Bilis na, bilis na. Open mo na yan.
Mga gusto mo itlog? Ayaw mo itlog? Luluto tayo itlog, mga kainags. Ano? Nagmamadali si Mahal na rin at may pasok yan. Luto tayo ng itlog para... Naku. Nagluto yung ating bunsong prinsesa. Mahilig magluto, mag-bake ng mga ganyan yan eh. Manang-mana sa kanyang mama, Mahal na Reyna. Luto tayo ng itlog, ano lang. Sunny side up. Tapos pasok tayo, tapos tinapay lang. Medyo gahol na tayo sa oras kasi nga gawa nung kinuha natin yung kama namin tsaka yung bed frame. Bagong paligo tayo, since na mainit ang araw, kintab ng ulo ko. Lalagay muna ako ng pulbos. Yan, para hindi kumintab. Yan, oh, ayos. Kasi pagpasok ko sa trabaho, sasabihin na naman ng mga kasama ko ron, kintab! <laughs> Ayos na.
Recording started.
Dito pala muna tayo sa ano, sa pisyo. Sa ano natin, sa thumb natin ano. Dito, session natin ngayon eh. Grabe ang init. Oh my God. Grabe. <laughs> Nakakatuwa ano, parang kailan lang winter. Salamat naman natapos na. Ayan, dito muna tayo. Whew. Init talaga, grabe. Buti na nakapaglagay ako ng pulbo sa bunbunan. Kung hindi, pati kayo masisilaw niyan. <laughs> Corny. Nakabwisit.
Shower. Did you get diarrhea? Yeah, it was perfect, right?
Hay, salamat. So natapos na tayo sa physio natin mga kinags. Ano, bali nag-concentrate kami sa ano, sa gripping, tapos parang merong pinapapalo sa akin drums. Pinapalo ko yung malaking lobo. Pag tumama yung goma yung may goma akong hawak na parang ang baston. Papalo ko yung sa lobong matigas. Siyempre bumabalik-balik ano. Ginagawa ko yun para daw ma-strengthen yung aking mga ligament sa thumb. Tapos gripping, mga bolang goma, yan. Tapos pinaglakad ako na may hawak akong 5 gram o 15 kilos yata o 10 kilos yun. Pero nung hinahawakan ko yung barbell, ganito lang, hindi ganito. Ganyan, no. Tapos naglalakad ako. Mga 10 set. Papunta at saka pabalik, one set kagad yun. Bali 10 set ang ginawa ko. Nahawak ko yung barbell habang naglalakad, nakaganon, no. Nakaganon naglalakad. So far, okay yung ano natin, ano, yung ating injury. May malaki yung progress. Malaki yung improvement. Yan ako po, init. Gandang araw, grabe. Nakakapaso na yung init. Yung init ng araw, talagang nakakapaso na sa bunbunan ko. Pasok na tayo, baka ma-heat stroke tayo rito. Woo, this is what I like. I love it. I love the weather now.
Init. Kailangan na natin ng tubig nito. Nako, init na naman sa loob ng sasakyan natin ito. Nako po, para tayong nasa oven. Grabe. Ha! Sobra. Summer na summer. <laughs> Summer na summer na, yes. Ay, hindi tayo nagreklamo ha. Kumbaga masaya tayo dahil mainit na. Nako po, Panginoon, buksan natin yung mga bintana natin. Ayan, oh. Ayan, para sumingaw, lumabas ang singaw. So pag meron kang pagkaing malamig, ilagay mo lang sa loob ng sasakyan mo. Sigurado pagbalik mo ng mga isang oras, mainit na. Pwede nang kainin. Tara, pasok na tayo.
When you went to New York City.
Ayun, oh, yung bang uwi ka, no? Na naka-t-shirt ka na lang talaga, oh, hindi ka na naka-winter jacket, ano? Tapos eh, wow, ramdam mo yung medyo makulimlim, warm weather. Medyo malamig lang ng konti ngayon. Sarap, no? Hindi ko na-miss yung winter. <laughs> Tapos eh, maglalakad tayo ng ganyan. Makikita natin yung sasakyan natin, walang snow, 'di ba? Bubuksan na lang natin yung pintuan ng sasakyan natin, sabay paandar pauwi ng bahay. Hindi yung katulad pag winter eh, magkakaskas ka pa ng yelo, no, bago makauwi. <laughs> Bihira. <laughs> Ibang-iba talaga yung buhay natin pagka warm weather dito sa Alberta, Canada. Sarap, sarap ng ganito. Ay, walang kahassle-hassle, di ba? Lagi bang may mga ngiti sa ating labi pag umuwi na tayo? Dahil wala na tayong tatrabahuhin pa sa ating sasakyan. Pag uwi natin ng bahay natin, di na tayo magsho-shovel ng snow. Uwi muna ako mga kainis, ang dami ko sinabi, no? Tinitingnan ko rito yung ano eh, yung mga raspberries, no? Ito may bulaklak, ay may ano na, may dahon na yung mga raspberries dito sa kapitbahay natin, no? Pag nagsanga-sanga, lalabas sa bakod yan. At yun ang inaabangan natin. Inaabangan ko pala dahil pipitikin ko yun. <laughs> Kaya minsan pagka ganitong summer, masarap yung naglalakad-lakad ka lang sa alley. Yung ganito, daan sa likod ng mga bahay. Marami mga prutas na ano, mga nakalawit dyan. <laughs> Paglabas mo ng alley, busog ka na eh. Kakapitas katulad niya, no? Pag namunga tong ano, itong cherries, no? Cherries to eh, yan, no? Natuyot na. Pitas ka lang ng pitas ng ganyan habang kunwari dumadaan ka lang. Style ko dati, nilalakad ko si Sayon eh. Kunwari nilalakad ko tapos habang naglalakad ako pumipitas-pitas ako. Ito mansanas to eh. Mansanas yan eh. Habang nilalakad ko si Sayon dati, pitas-pitas ako eh. <laughs> Pag uwi namin ng bahay, busog na ako eh. <laughs> Ano, hinanda ko yung mga recycle kasi kuhaan ng recycle bukas. Kuhaan ng mga basura. Tapos ito, <sighs> Tatapon ko na rin to siguro bago matapos ang buwan ng Mayo. Tapon ko na rin yan. Kalat na eh. Ito na yung mga ano, mga dandalayo, no? Sisimula ng mamulaklak, ano? Ay, aso natin kumakain na naman ng damo. Ano daw sa kanila yan, eh, gamot daw sa kanila yan, eh, pag mayroon silang nararamdamang sakit. Kakain sila ng mga damo tapos isusuka nila para lumabas yung toxic or yung sakit na nararamdaman nila sa loob ng bituka nila. Ano saya? Masaya, masarap? Ibang klase, no? Binubunot ko na tong mga dandalayo na to eh. Yan. Pangit tingnan sa mata. Pero sabi ko nga ano nakaraan, ano kasi ito kinakain ng mga bubuyog. Kaya lang dito sa backyard natin, sa properties natin, kailangan tanggalin natin to kasi hindi maganda tingnan. Yung mga nasa public lugar na lang, place, yun ang hindi natin papakialaman para may makain naman yung mga bubuyog. Nilagyan ko kasi ng screen to kasi yung mga aso, pag may halaman tayo dito nasisira. Ito na, nakuha na natin ha. Ito pa, tanggalin natin to. Kailangan ko tanggalin to eh. Ah, yan. Ito pa. Ah. Whew. Ayos na. Parang pinapawisan kaagad ako. Yan to. Saya, no? No. Lagay lang natin dito. Tira to mga aso na to. Stop, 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 stop. Ikaw talaga. Saya, no? Yan. Lagay natin dyan. Alright. Ay, umpisa na lang ano, paglilinis ng backyard natin. So yan mga kainags, ano, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa panonood. What a beautiful day. What a beautiful places. <laughs> Nak naman talaga. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.